Hello po mga kalaki, good afternoon po sa ating lahat. At syempre 2 PM na po at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 po ng hapon. Umpisahan po natin sa China, 029, 0298. <clears throat> Texas, 1174. Israel, 3136. Las Vegas, 2396. Alaska, 8725. Saudi, 1173. Japan, 8336. Italy, 0921. Germany, 1498. Korea, 7694. Greece, 1243. Canada, 7881. Mexico, 1277. Australia, 3136. New Zealand, 2820. India, 9565. Philippines, 1594. Thailand, 2137. Thailand, 8669. Malaysia, 7178. Dubai, 1443. Hong Kong, 2156. Singapore, 8392. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers. Ngayon pong 2 PM, takbo na sa mga suki nyong outlet. Abroad at Pilipinas, mananalo tayo. Merry Christmas, Happy New Year po. Good luck po. 3 days yan bago natin palitan.